Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Apolinario Mabini y Maranan, Tagalog, A P O L N R, Joma B I N, ikadalawamput tatlo ng Hulyo taong isang libo walong daan at animnapu't apat hanggang ikalabintatlo ng Mayo taong isang libo siyam na raan at tatlo, ay isang Pilipinong rebolusyonaryong pinuno, tagapagturo, abogado, at estadista na unang nagsilbi bilang legal at konstitusyonal na tagapayo sa rebolusyonaryoong pamahalaan, at pagkatapos ay bilang unang punong ministro ng Pilipinas sa pagkakatatag ng Unang Republika ng Pilipinas. Siya ay tinaguriang utak ng himagsikan o utak ng rebolusyon at kinikilala rin bilang isang pambansang bayani sa Pilipinas. Ang gawain at kaisipan ni Mabini sa pamahalaan ang humubog sa pakikipaglaban ng Pilipinas para sa kalayaan sa susunod na siglo. Dalawa sa kanyang mga akda, ang El Verdadero Decálogo, ang Tunay na Dekalogo, ikadalawamput apat ng Hunyo taong isang libo walong daan at siyamnapu't walo, at Programa Constitucional de la República Filipina, ang Programa ng Konstitusyonal ng Republika ng Pilipinas, eighteen ninety-eight, ay naging instrumento sa pagbalangkas ng kung ano sa kalaunan ay makikilala bilang ang Konstitusyon ng Malolos. Ginawa ni Mabini ang lahat ng kanyang rebolusyonaryo at gawaing pampamahalaan sa kabila ng pagkawala ng paggamit ng kanyang magkabilang binti sa polio bago ang Rebolusyong Pilipino noong eighteen ninety-six. Ang papel ni Mabini sa kasaysayan ng Pilipinas ay nakita niyang harapin ang unang kolonyal na paghahari ng Espanya sa mga pagbubukas ng mga araw ng Rebolusyong Pilipino, at pagkatapos ay kolonyal na paghahari ng Amerika noong mga araw ng digmaang Pilipino-Amerikano. Nakita ng huli si Mabini na banihag at ipinatapon sa Guam ng mga kolonyal na autoridad ng Amerika, pinahintulutang bumalik lamang ng dalawang buwan bago ang kanyang kamatayan noong Mayo taong isang libo siyam na raan at tatlo. Maagang buhay at edukasyon. Replika ng bahay kung saan ipinanganak at lumaki si Mabini, na matatagpuan sa Apolinario Mabini Shrine sa Tanauan, Batangas. Si Apolinario Mabini ay ipinanganak noong ikadalawamput tatlo ng Hulyo taong isang libo walong daan at animnapu't apat, sa Barrio Talaga sa Tanauan, Batangas. Siya ang pangalawa sa walong anak ni na Dionisia Maranan y Magpantay, isang tindera sa pamilihan ng Tanauan, at Inocencio Leon Mabini Ilira, isang magsasaka na hindi marunong magbasa. Si Apolinario Mabini ay nag-aral sa makasaysayang paaralan ni Padre Valerio Malabanan na matatagpuan sa Lipa. Dahil mahirap, nakapag-aral si Apolinario Mabini dahil sa matrikula ng paaralang Malabanan ng mga mag-aaral batay sa kanilang akademikong merito kaysa sa kakayahan ng mga magulang na magbayad.
Makikilala niya ang magiging pinuno na si Miguel Malvar habang nag-aaral sa Lipa. Noong eighteen eighty-one, nakatanggap si Mabini ng scholarship mula sa Colegio de San Juan de Letran sa Maynila. Ang isang anekdota tungkol sa kanyang pananatili roon ay nagsasabi na ang isang propesor doon ay nagpasyang sunduin siya dahil malinaw na makikita sa kanyang maruming damit na siya ay mahirap. Namangha si Mabini sa propesor sa pamamagitan ng pagsagot sa serye ng napakahirap na tanong ng madali. Ang kanyang pag-aaral sa Letran ay pinakanakang naantala ng talamak na kakulangan ng pondo, at kumita siya ng pera para sa kanyang board at tuluyan sa pamamagitan ng pagtuturo sa mga bata. Pag-aaral ng batas. Nais ng ina ni Mabini na makapasok siya sa pagkapari, ngunit ang kagustuhan niyang ipagtanggol ang mga mahihirap ay nagpasya siyang mag-aral ng abogasya. Isang taon matapos matanggap ang kanyang Bachelor in Artes na may pinakamataas na karangalan at ang titulong propesor ng Latin mula sa Letran, lumipat siya sa Unibersidad ng Santo Tomas noong eighteen eighty-eight, kung saan natanggap niya ang kanyang degree sa abogasya noong eighteen ninety-four. Kung ikukumpara ang henerasyon ni Mabini ng mga Pilipinong intelektual sa nauna kay Jose Rizal at sa iba pang miyembro ng kilusang propagandista, inilarawan ng mamamahayag at pambansang alagad ng sining ng Pilipinas para sa panitikan ni Joaquin ang henerasyon ni Mabini bilang susunod na pag-ulit sa ebolusyon ng pag-unlad ng intelektual na Pilipino. Ang Europa ay naging isang kinakailangang katalista para sa henerasyon ni Rizal. Sa panahon ni Mabini, ang intelektual na Pilipino ay sumulong ng higit pa sa pangangailangan para sa kaliwanagan sa ibang bansa. Ang mismong punto ng tagumpay ni Mabini ay ang lahat ng kanyang pag-aaral, lahat ng kanyang pagsasanay, ay ginawa dito mismo sa kanyang sariling bansa. Ang argumento ng henerasyon ni Rizal ay ang mga Pilipino ay hindi pa handa para sa sariling pamahalaan dahil sila ay kulang sa edukasyon at hindi na makapaghangad ng higit pa sa kanilang sariling bansa. Ang katibayan ng henerasyon ni Mabini ay kaya nitong pangasiwaan ang mga gawain ng pamahalaan sa pamamagitan lamang ng edukasyon na nakuha nito sa lokal. Hindi na nito kailangan ng Europa, nakuha nito ang lahat ng kailangan nito sa Europa. Si Mabini ay sumali sa Guild of Lawyers pagkatapos ng graduation, ngunit hindi niya piniling mag-practice ng abogasya sa isang propesyonal na kapasidad. Hindi siya nagtayo ng sariling opisina ng batas, at sa halip ay nagpatuloy sa pagtatrabaho sa opisina ng isang notaryo publiko. Sa halip, ginamit ni Mabini ang kanyang kaalaman sa batas noong panahon ng Rebolusyong Pilipino at Digmaang Pilipino-Amerikano. Sinabi ni Joaquin na lahat ng kanyang kontribusyon sa kasaysayan ng Pilipinas ay may kinalaman sa batas. Ang kanyang ay isang legal na pag-iisip. Siya ay interesado sa batas bilang isang ideya, bilang isang ideal. Sa tuwing siya ay lilito sa ating kasaysayan, siya ay argue ang isang katanungan ng legalidad.
Hindi nagtagal pagkatapos ng kanyang pagbabalik, namatay si Mabini dahil sa kolera sa kanyang tahanan sa kahabaan ng Kalye Nagtahan, Maynila noong ikalabintatlo ng Mayo taong isang libo siyam na raan at tatlo, sa edad na tatlumpu't walo, matapos uminom ng hindi pa pasteurized at kontaminadong gatas ng kalabaw. Ang kanyang libing sa Binondo Church ay dinaluhan ng humigit kumulang walong libong katao, karamihan ay mga Pilipino, kabilang ang mga pangunahing miyembro ng Iglesia Filipina Independiente na pumalit at sumakop sa Binondo Church noong panahong iyon. Ang kanyang mga labi ay unang inilibing sa Manila Chinese Cemetery, na minarkahan ng isang tatsulok na pyramid na sumasagisag sa kanyang mga paniniwalang Mason, sa isang nakataas na pedestal. Kasunod nito, inilipat sila sa Mausoleo de los Veteranos de la Revolucion sa kalapit na Manila North Cemetery bago tuluyang inilipat sa bagong pinasinayaan na Apolinario Mabini Shrine sa Tanauan, Batangas, sa kanyang ikasyamnapu't dalawang anibersaryo ng kapanganakan noong ikadalawamput tatlo ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at limampu't anim. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.